Meron pong pangamba si former Senator Leila de Lima na kinikinita niya na mukhang merong kakaibang pinaplano etong mga pro Duterte senators. Sana hindi. Dahil, or sana wala, dahil sa tingin ko, matitikman nila ang totoong uh, boses ng mga kababayan natin. Mukhang mangyayari na naman ang nangyari dati. Kaya siguradong alam yan ng mga senators na ito. Nako. Sabi, sabi niya, sabi ni former Senator Leila de Lima, ito yon, baka daw sa dulo ng suspense na ito ay isang impacto dismissal ang mangyayari. At tignan lang natin. Tignan lang natin. Dahil sa puntong ito, wala tayong naririnig. Hindi or tahimik yung mga supposedly ay mga D D S na susuporta para hindi nga matuloy ang impeachment trial. Iilan lang yan sa tingin ko yung mga nagvo-voice out. Lalo, lalo na po pagdating sa mga sa iba't ibang sektor ng ating bansa, ng ating lipunan, wala. Karamihan dyan or lahat yan ay ipinananawagan na ituloy ang impeachment trial at sundin ang ating constitution. Yan ang malinaw. Kailangan pa rin daw na nakabantay. Totoo yon. Dapat talaga ay tignang maigi natin, bantayan natin. Hmm. Hindi naman tumitigil ang mga mga uh, or iba't ibang sektor ng ating lipunan nga para, 'di ba, ipanawagan, patuloy na ilahad ang kanilang boses tungkol nga dito sa impeachment na ito. Vigilance is still a must. Lalo na sa mistulang style tingi-tingi ng Senado. Tingi-tingi daw itong impeachment trial na, na nangyayari. Baka daw sa dulo nga na itong suspense na ito ay isang dismissal ang pinaplano na itong mga pro Duterte senators. Subukan niyo lang.